Hello guys! Hello, hello, hello! Oras na naman ng pakain ng buto. Ayan guys, ito yung guys. Ayan ang buto. Buto yan, buto. Kakainin nila. Sino ang mauna? Sino ang mauna? Sino ang mauna? Sino ang maunang kakain ng buto? Sino? Ikaw. Ay, itong iyakin. Ayan. Sino ang unang kakain ng buto? Hmm. Papi Corn. Itong mga matatakaw guys sa buto. Itong mga alaga ko. Ah. Ayan ang, ayan ang ipapakain kong buto. Mga buto yan guys. Buto. Tag isa-isa lang ha. Magandang magandang hapon guys. Ang mga alaga ko ay matakaw sa buto. Ah. Isa na itong umiiyak na to. <laughs> Siyam lang itong buto, kulang ng isa. Kasi sampu lang kayo yung nandito. Ha? Ah, ito na. Hindi ka naman pwedeng ano kain kasi lunukin mo kaagad eh. <laughs> Ayan guys, oh, buto. Buto ito guys, buto. <laughs> Ito ay buto. Ayan guys, oh, buto ito, buto. So, kinakain nila to. Itong buto na to. <laughs> Ayun ang mga alaga. <laughs> Tuwa ako sa kanila. Si Sino, sino, sino ang gusto agad? Pila! <laughs> Ang mga matatakaw sa buto. Oh. <laughs>
Hey B B L fans, who do you think will be the most impactful player for today's match? Who will be the most impactful player of today's game?
Ito talaga gusto na agad eh. So, gusto na agad eh si Red eh. Ito si Papi Corn. Marami kong mga anak guys. Yan si Papi Corn. Ah. <laughs> Siyam. Sampu. <laughs> Pag nanganganak. Mm.
Mister Herbert, Matematiko.
Ayan, oh. <laughs> Eh, paano? Just eh, video ko pa nga kayo, lalapitan agad eh. Po. Upo, upo, Bible. Talaga lalapit pa. Sinabi upo. Ah, po, di nakakaintindi.
Speed hitters.
Sit.
Let's begin with jersey
Ikaw, matanda sa lahat. Sit.
Dimaculangan. At number thirteen, Del Palomata.
Bakit kaya? Tingin lang sa camera.
Number fourteen, Catherine.
Tingin. Tingin sa camera. Tingin. Yan, ganyan. Di ba?
Honey Royce Tubino.
Sisingit itong si Bagsik eh. Yan si Bagsik, oh. Makulit, oh.
And at number
Ito yung dalawa naman namin na mini Doberman, guys, oh. Yan, yan.
is number eight, Kathleen Faith Arado.
Matanda na tong isa eh. Matanda na to, guys. Sampung taon na to.
Four.
Ayan, ang bait-bait. Oh.
Calling on our Akari Chargers.
Itong lalaki na to, maligalig itong lalaking si, kaisa-isa, si Bagsik.
Jersey number six, Michelle Monique Kong. At number two, Trisha.
Isa. Oh. Mm.
Seven, Rich Luke Macaslao. Number ten, Ezra Mani.
Oh. Oh.
Number six,
Mm.
Aliona Denise Santiago Manang.
Mm.
And at number seventeen, Faith Janine Nisperos.
Mm. Okay.
Starting libero wearing jersey number one, Sheila Marie
Mm. Wala na.
Head coach, Mister Jorge
Mm, busy na sila. Busy na sila sa pagngangat-ngat ng buto.
Supervision. Amusements Board.
Mm. Ayan guys, oh. Busy na sila sa pagngangat-ngat ng buto. Mm. <laughs> Itong iba, naubos na. Okay, nagtutunugan pa. Busy na sila. Ngangat-ngat ng buto. Sige.
About it is that uh, while we don't really see the cores there, there's some of their players
Kainan ng buto. Oh, mga agaw ka, Blackie. Ubos na sa'yo. Mga agaw ka. Ha? Ito, nang-aagaw ng pagkain sa mga sityo kasi kayang-kaya niya eh. Pero pagdating naman sa bully, siya naman ang aagawan. Oh, nang-aagaw yan, nang-aagaw yan si Blackie.
Competition because you know you see a different
Ang puday, ang puday.
level of play, you know, a different uh, other countries that have different styles in terms of how they play.
Hmm.
So it's always a good experience and
Alis dyan, Blackie. Nang-aagaw ka eh. Di mo kaya. Di mo kaya yung buto. Yan yung buto, guys. <laughs> Naku, lagot kayo pag lumabas si Cookie.
They're having their graduation ceremony today. Fatima Aguilar also graduated yesterday, so congratulations to these Chargers. But don't worry, Faith Nisperos is here to start for the Akari Chargers. And if there's one word to sum her up, it's maturity. Ate Dindin Manabat Santiago said she's definitely not the rookie the way she presents herself, the way she plays on for her age, and that's something
Hmm. Nawala yung buto mo. Nadali na.
when we first met her actually in twenty twenty-one. Now, don't worry, they're still in a process.
Hindi niya na makita yung buto niya.
Skills that each of these players brings to the court, but how, but they, how they can make it cohesive to get those points.
Hmm. Nadali ng isa.
Now let's go back to enjoying this match, which you can experience through the Pilipinas Live app. Download and subscribe now for as low as ninety-nine pesos per month. Now back to Tiff and Abby.
Yan lang, guys. Busy sila sa pagkakain ng buto. Kunti lang ang buto kong nabili eh. Na buto-buto.
That was a good chase from the Chargers. Good effort And uh, it can always be quite difficult, you know, when one is out of system.
Gagalit pa siya kasi kala agawan. Ayan na, kumakain ng buto. Kumakain ng buto. Hmm? Yan si, ang pangalan nito? Bibor. Matakaw sa buto. Hmm? Ubos na yung buto niya. Yan, natitibag niya na konti-konti. No, di mo makagat. Matigas yung buto na yan eh. Buto ng baboy. Pag buto ng manok, saglit lang sa kanila eh. Buto ng baboy, matagal. Matigas kasi. Yan lang guys. Thank you so much. Thank you for watching. Please subscribe my channel, Yere Vlog. Please like and share po. Maraming maraming salamat. God bless everyone. Please support my small YouTube channel, guys. Saan man kayo naroon, patuloy po kayong ingatan at gabayan ng ating Panginoon. In Jesus' name, Amen.